Binabangag ka, kaya lahat ng katarantaduhan na ginagawa sa'yo, hindi mo nalalamang tarantado kayo. May continuous to. Sige. Panahon na. Hmm. Ako, ginagalit nyo? Sige lang. Binabangag ka, inuulit ko, kaya hindi mo nalalaman na binibidyohan ka. Yung kung ano ginagawa nyo mga katarantaduhan niyo. Meron akong apong babae, mga hayop kayong lahat. Ha? Mga bastos kayo, mga inutil, mga demonyo, lalo na ikaw makagago ka, puta ka. May anak ka, may asawa ka rin, tarantado ka. Bastos, kinakalat niyo na kinakalat lahat. Ha? Ikaw, ikaw ha? Alam mo, pinarirehab kita, mapaganda at mapaayos ang utak mo dahil pinuro ka na sa drugs ng mga punyeta mong kinasama ko sino-sino. Ha? Napunta ka lang dito sa Pinas, naging hayop kayo? Ha? Ha? Galit na galit na ako talaga. Ha? Hindi ah, malapit na umuwi si Mami. Ha? Pero hanggat nandito, hindi ako tumitigil na makuha ka. Walang niya ka kasing babae ka, kung sino kang babae ka, dapat nadampot na, narehab na ang tanga-tangang, tanga-tangang yan. Ha? Natatanga-tanga nyo. Ha? Sasabihin nyo, sasabihin mo, hindi ako uma-action, ha? Uma-action ako. Walang niya kang bata ka. Ha? Walang niya kayo. Nagagalit ako ngayon kasi, ha? Yung totoong asawa niya, ha? Kausap namin. Ha? Yung apo kong babae. Hayop kayo, hayop, hayop, hayop. Mamatay kayong lahat, demonyo kayo. Ha? Nakablock na sila sa akin eh. Ha? Nakablock doon. Pupunta ako kay Mami Yesho para makita nyo. Ha? Ha? Doon naman. Eto, eto pa lang yung ano, yung inaano ko kay, kay Yuki eh. Hmm. Para lahat alam din. Ikaw makagago ka, demonyo ka. Huwag mong pinopost na ang lagi sunod-sunod ang pagpupost mo kay Kobayashi Yoshiki, tarantado ka, hayop kayo! Ha? Walang hiya kayo ah! Bastos kayo! Wala kayong modo! Alam niyo ganon? Bakit? Pinagdadrugs nyo kasi tanga ang anak ko. O yan, sinabi ko na. Ginawa niyo tanga ang anak ko! Hayop kayo!
Ha? Porke foreigners ang anak ko, ginagawa niyo pagkakakitaan ninyo pare-pareho kayong lahat. Hayop kayo! Hayop kayo! Mga demonyo kayo, Satanas! Wala kayong Diyos! Lumipat na ang pang, ang ano, si Satanas sa katawan nyo. Hayop kayo! Mga demonyo kayo! Ha? Walang niya kayo ah! Bastos kayo ah! Wala ka bang anak? Wala ka bang apo? Wala ka bang asawang babae? Ha? Sunod-sunod ninyong pinopost yung mga kung ano yung kababuyan na yan. Puta kayo! Langya kayo, nananahimik lang ako ha! Hinihintay ko lang talaga magalit ako. Demonyo kayo, Satanas kayo! Mga demonyo! Puta kayo! Hinto nyo yan. Hindi pa ako tapos. Pupunta ako sa kabila. Mamaya tayo. Bastos kayo ah. Hindi ako mapapanood ang anak ko rito dahil black, binlock ko talaga sila. Ha? Yan ang totoo. Hinihintay ko siya makuha, pinarehab. Ano ginawa ng isang ano, demonyita? Binigay ang susi, nakatakas, hindi tuloy nahuli. Ha? Hayop ka rin, hipokrita. Mga hipokrita. Langya ka, lalong napapasama sa'yo yung ano ha. Yung engot-engot mong anak ha. Ha? Yan mga bali-balita niya, unti-unti binabasa ko lahat yan, mga demonyo kayo lahat! Langya kayo ah! Gigil na gigil ako kung nasa ano lang, tingnan ko! Leche kayo ah! Hayop kayo, mga bastos kayo! Gigil na gigil na talaga ako dahil may apo ako! May anak din akong babae! May apo akong babae! Punyeta de oro kayo lahat! Hayop! Hayop! Gagalit na ako eh! Galit na talaga ako! Kung nandito lang sa personal yan, tingnan mo! Huh? Alam niya kayo, ang kapal ng mukha nyo! Ha? Huwag kayo nagtatatawa, putang ina nyo! Baka yung bunganga nyo, madurog, ma- mababo kaya ng mga kung anong kurimlam yan. Demonyo kayo, hayop kayo, mga satanas kayong lahat. Ha? Nagkakampihan na kayo, no? Pinagkakaisahan niyo yung anak ko, demonyo kayo, satanas kayo? Ha? Ha? Yappari! Hontoni! Yung isang tunay na asawa ang totoo. Yun ang the best kong gustong talagang manugang. Langya kayo ah. Lahat kayo puro demonyo ah. Ha? Napunta kay ano? Putang inang tong makagago na tong hayop na to? Pinagkakalat ninyo ang poki ng ina nyo? Tangina nyo ah. Langya kayo, bastos! Bastos!
Tangina niyong lahat kayo, hayop kayo. Mamatay na kayong lahat-lahat na gumagawa sa anak ko ng mga kagaguhan. Ha? Kapal na mga mukha nyo, wala kayong Panginoon Diyos talaga sa dibdib ninyo. Hayop kayong lahat! Lahat! Lahat kayo, demonyo!